Ang patuloy na pagbagsak ng China, ang paglagapak ng pinakamalaking negosyo sa bansa, paglisan ng mga malalaking brand name investors, pagdami ng kabataang walang mahanap na trabaho, paghina ng mga lokal na negosyo, utang ng taong bayan na hindi mabayaran. Ilan lamang ito sa mga dahilan ng paghina ng kanilang ekonomiya. Gayunpaman, lahat ng bansa sa mundo ay may panahon kung saan ay nararanasan ang paghihirap. Subalit siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ayon sa mga eksperto, ang unti-unting pagbagsak ng China ay hindi katulad ng iba. Wala itong lifeline o walang solusyong nakikita para makaahon sa hirap. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Lahat ng bansa sa Asia, sa Europa, sa gitnang silangan o kontinente ng Afrika, hindi nakakaiba na ang ekonomiya ay taas-baba. Minsan ay malakas, pero may panahon na ito ay plakda. Napag-aralan na ng mga ekonomista at ng mga pamahalaan kung paano iaahon ang kani-kanilang mga bayan. Kita ito sa panahon ng COVID nineteen kung saan halos buong mundo ang nagsara sa kalakalan at komersyo. May mga negosyo na nalugi at napilitang ikandado ang kanilang pintuan. Pero marami ang nakaligtas at naisalba ang kanilang pinagkakakitaan. Ngayong twenty twenty-five, makalipas ang ilang taon, naiahon muli ang ekonomiya ng mundo at tila balik na naman sa normal ang takbo ng buhay. Pero hindi ganito ang kapalaran ng China. Mula pa nang nagkapandemya, may mga nagsasabi na nahihirapang makaahon ng tuluyan ng China sa kanilang pagbagsak. Isa sa malaking bahagi nito ay ang pag-bankrupt ng industriya ng real estate sa bansa. Pagpasok ng taong twenty twenty-four, inulat sa The Diplomat ang pagbagsak ng kumpanyang Evergrande sa China, ang real estate firm na pinaniniwalaang may utang ng mga tatlo na raang bilyong dolyares sa bangko. Pinasara ito dahil sa hindi na makabayad sa kanilang atraso. Isa ito sa pinakamalaking halaga ng utang ng real estate firm sa buong mundo. Tapos sa gitna ng protesta ng libo-libong mga Intsik, sunod-sunod ang pagbagsak ng mga iba pang real estate sa China dahil sa hindi rin mabayaran ang kanilang mga utang.
Kalagitnaan ng taong twenty twenty-four, inulat ng Realty dot com na may mga anim na pung milyong bahay sa China ang hindi maibenta. Nagdulot ito ng isang malaking krisis sa mga syudad. Sa taong ding ito, ibinalita sa Forbes ang paglisan ng malalaking brand names paalis ng bansa, kasama ang Microsoft na pangunahing gumagawa ng mga computer apps, ang kumpanyang Dell na nag-a-assemble ng mga P C at laptops, kumpanya ng Stanley na Black and Decker na gumagawa ng mga kagamitan para constructions, ang Blizzard Entertainment na gumagawa ng mga video games katulad ng Warcraft at Diablo. Umalis na rin ang I B M ni Bill Gates. Tapos sa Yahoo Finance, inulat na aalis na rin ang Hewlett Packard o H P, ang Nike, ang Hasbro, ang Intel at marami pang iba. Mga malalaking brand names na walang duda ay may ambag sa ekonomiya ng China. Mukhang minamalas ang mga komunista noong twenty twenty-four dahil bago matapos ang taon, pinahayag sa Trading Economics na ang mga walang trabaho sa China ay umabot na ng five point one percent ng buong populasyon. Napakalaki nito kumpara sa ibang bansa. Pero pagpasok ng twenty twenty-five, lumala pa ang sitwasyon sa bansa. Dahil buwan ng Pebrero, ibinalita ng The Economic Times na umakyat ng dalawampung porsyento ang mga walang trabaho sa China. Mantakin mo, twenty percent ng one point four bilyong populasyon ay aabot sa bilang ng two hundred eighty million na katao. Halos doble ng buong populasyon sa Pilipinas. Ayon din sa Trading Economics, kumpara sa China, ang walang trabaho sa Pilipinas ay nasa four point three percent lamang. Halos kaparehas lang ng U S na ngayong taon ay four point one percent. Ilan lamang ito sa mga dahilan ng unti-unting pagbagsak ng ekonomiya sa China. Pero hindi kagaya ng ibang bansa, tila nahihirapang bumangon ng mga komunista at humantong ito sa pagmanipula ng kanilang currency upang itaas ang halaga ng pera. Ang malubha ay ang iligal na pag-imprinta ng doble-dobleng pera ng Central Bank. Inulat ng Sunday Times sa bansang Sri Lanka noong taong twenty twenty-one na lumabas ang isang ulat sa ilegal na pag-imprinta ng dobleng dalawang trilyong yuan o three hundred fourteen bilyong dolyares ng China Banknote Printing and Minting Corporation. Sinabi pa sa balita na isang opisyal mismo ang lumapit sa kinauukulan upang i-report ang krimen. Hindi ito peking pera, ito ay legit pero illegal dahil bawal na kopyahin ang mga serial number sa pera. Siyempre, ano pa ang inaasahan? Mariing itinanggi ito ng China.
Makaraan ng ilang buwan, hindi na lumabas sa balitaan ang kaso at hindi na rin narinig kung ano ang nangyari sa opisyal na nagsumbong. Ayon sa pamahalaan, chismis lang daw na sila ay nag-iimprenta ng perang pareho ng mga serial numbers. Hindi raw magagawang mandaya ng mga komunista. Maniniwala na sana ang lahat hanggang sa nagsimulang maglabasan sa social media yung mga nakakapansin na meron ng dobleng serial numbers ang kanilang pera. Sa isang tindahan, napansin ng may-ari ang ibinayad sa kanya na dalawang isang daang yuan pero pareho ng serial numbers. Tapos may isa pang naglabas ng tatlong isa na raan na magkapareho din ng mga numero. Nag-viral ang mga video at marami ang nakakita. Tinesting pa nga ito at napatunayang totoong pera. Pero dayain man ng China ang kanilang currency at illegal na mag-imprinta ng mga dobleng serial numbers, mas lalo lamang silang hindi makakabangon mula sa pagbagsak ng ekonomiya. Bawat pandaraya ng mga Intsik ay naghuhukay lang sila ng sarili nilang libingan. Kaila sa marami na magkakabuhol ang mga industriyang bumabagsak sa China. Mga resulta at dahilan ng bawat isa. Halimbawa, dahil sa pagbagsak ng kanilang real estate, marami ang nawala ng trabaho. Kaya marami ang hindi kayang makabili ng apartments. Sinabi ng Bloomberg noong buwan ng Mayo twenty twenty-four na hindi maibenta yung mga naiwang animnapung milyong mga apartments sa China, ang mga tinaguriang empty apartments sa kanilang ghost towns. Isa pang halimbawa ng paikot-ikot na epekto ay, nang bumagsak ang real estate, naghigpit ang pamahalaan sa pagpapahiram ng pera sa mga negosyante. Marami ang hindi makapagsimula ulit dahil nahirapan silang umutang ng pampuhunan. Naghigpit din ang mga komunista sa mga kumpanya mula ibang bansa, dahilan ng paglisan ng mga malalaking brands. At ang resulta, ilang milyong mga Intsik ang nawala ng trabaho at marami ang bumalik sa mga probinsya. Dahil sa kawalan ng hanap buhay, palugi ng palugi ang mga negosyo sa bansa. Bumagsak ang mga tindahan, nawala ng trabaho ang tao, hindi makabili ng mga produkto. Kaya nalugi ang mga kumpanya at nagsialisan. Paikot-ikot lang at tila walang katapusan.
Pagpasok ng twenty twenty-five, inulat sa South China Morning Post na para sa Europa, ang China ang pinakamalaking peligro sa kanilang ekonomiya. Tapos mapapansin na lahat ng miyembro ng gabinete ni Donald Trump ay may galit sa China. Lalo pa ngayon na nagbanta ito laban sa administrasyon na handa raw ang China laban sa Amerika kahit pa World War Three. Kaya ang tanong, sino ang masayang makikipagkalakal sa mga komunista? Mga taga-Europa at Amerika ay pundido na sa China at lahat ata ng nasa paligid nito ay pinagbabantaan at inaagawan ng nasa sakupang karagatan. Ang Japan, Taiwan, Indonesia, Vietnam, Philippines at iba pa. Mga bansa na sana kung magtutulungan ay makakaahon sa anumang pagsubok at paghihirap. Pero winasak na ng China ang tiwala sa kanila. Anong aral ang mapupulot dito? Ang bansang China ay parang isang kapitbahay na hindi mapagkakatiwalaan, walang pakialam sa iba at hindi marunong makisama. Manipulahin man nila ang kanilang currency o iligal na mag-imprinta ng doble-dobleng pera. Alam na ng buong mundo ang tunay na kulay nito, na mapang-abuso pagdating sa kalakalan at komersyo. Mga dahilan kung bakit mahihirapan itong bumangon sa pagbagsak ng ekonomiya dahil sa walang gustong tumulong dito. Iyan yung sinasabi na anuman ang tibay ng piling abaka ay wala ring lakas kapag nag-iisa. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.